Si Ma'am Maria Sofia Daza, na isang negosyante, nirereklamo po ang isang nakarelasyong DJ daw po sa isang kilalang network matapos daw po siyang hingan ng pera.
Kilalang.
Pagpapagawa daw po ng big buy ay pinagpalit daw po ito sa ibang babae. Ma'am Maria, magandang hapon po.
Ha?
Maria Sofia.
Okay, sige.
Magandang araw po.
Okay, ang nirereklamo mo ay si Benjo Evangelista.
Benjur Evangelista.
Okay, paano naman ito? Hiningan ka ng pera, nagbigay ka ng pera.
Nanghiram po. Lahat po ng mga conversation namin is hiram.
Hiram.
Opo.
Okay, ikaw ang hiniraman.
And opo.
Ikaw ang naglabas ng pera.
Opo, ako po yung hiniraman niya dahil po nagdadrama siya eh. Nai-stress siya, wala siyang sasakyan, kailangan daw niya na.
Okay, pero may relasyon kayo.
Yes po.
Nagsama kayo.
Hindi po.
Gaano katagal kayong in a relationship na complicated?
2 years.
Okay, ang pera magkano?
419,903. Pero hindi po buo yun. Ano po, inunti-unti niyang hiramin.
Okay, pero wala ni isang kusing na naibayad?
Naghulog po siya ng 20,000 kasi po, nagpadala po ako ng demand letter sa kanya.
Ah, so may demand letter ka?
Yes po. Ang nakalagay po doon is 50,000 monthly.
Okay. Okay.
Nakiusap po siya na hindi niya kaya. Ang kaya daw niya is 20,000. So, nagbayad siya sa akin ng 20,000 nung May 20. After nun,
Kailan mo pinadala yung demand letter?
May 1.
May 1. Kailan ba naibigay yung kabuuan nun?
Ano po yun? Unti-unti.
Unti-unti.
Kanda.
Over a period of 2 years.
Opo. Yes po.
2 taon kayo na nagkaroon ng relasyon. Pero klaro na utang ito.
Yes po.
At saka klaro rin dahil nagkaroon kayo ng kasulatan na magbabayad siya sa'yo.
Yes po.
In-acknowledge naman niya. Okay.
Opo.
Simula nung meron na kayong acknowledgement, ayaw nang sagutin. Ayaw ka nang kausapin.
Opo. Nung last po na hulog niya is May 20. Tapos nung bago po mag June 16 na due date sana, nag-chat na ako na malapit na yung payment mo ulit, paki-ready. Tapos June 16, wala na po talaga. Naghintay pa ako noon hanggang 12 midnight. Wala po talaga. Sabi ko, binibigyan na kita ng chance mag-reply kung ano ba, kung magbibigay ka ba or hindi mo kaya. Wala rin po talagang ano, sagot pa rin.
Hindi naman kayo nagkaroon ng anak or anything, ha?
Hindi po.
Hindi, ah. Pero may relasyon kayo. Okay. Ba't di na lang natin kunin yung big bike?
Actually, mahal talaga piyesa ng big bike. Pero,
Opo, pina-customize po kasi niya yun. So, pati po yung pagpapa-customize sa akin, kaya umabot po ng ganong kalaki.
Nasa pangalan niya ang big bike.
Yes po. Pero ako po yung co-maker.
saan niyo nakilala siya, ma'am?
Nag-chat po siya sa Facebook ko. Doon siya po yung nagpakilala sa akin.
Okay. Tapos, nagkikita naman kayo regularly.
Yes po.
Okay. Ah, nasakyan mo ba ang big bike? Sana man lang sumakay ka dito sa lintik na big bike na ito.
Hindi nga po. Ayun nga po. Hindi nga po. Inalis po niya yung angkasan. Siya lang po nakakasakay.
<laughs> Walang angkasan.
Yes.
Wala bang angkasan ng mga big bike?
Anong big bike?
Meron po. Ano, nung una meron, pero ni minsan hindi ako nakaangkas. Tapos pina-customize.
Baka may ibang, baka naman pwede ba yan na ilalagay mo lang yung pang-angkas kung meron kang gustong iangkas?
Ka-customize na, attorney.
Ang pogi, oh, ng big bike.
<laughs> Ang pogi ng big bike.
<laughs> Yan po bago pa lang, hindi pa naka-custom, nakapapa-customize.
Hindi na siya nakikipag-usap? Kailan mo siya huling tinatawagan or kinokontak sana?
Nung June 16 lang po. Bago mag-June 16. Kasi po, nung payment po niya ng May 20, hindi na po siya sumagot.
Okay.
Nagpadala po ako ng agreement na 20,000 na lang monthly kasi hindi mo kaya yung 20,000.
Pero meron siyang pinirmahan na 50,000 a month.
Hindi po siya pumirma kahit po yung demand letter at agreement. Wala daw po siyang pipirmahan at wala daw po ako makukuha sa kanya. Yun po ang sabi niya.
Ay, ano na natin to?
Actually, ayaw niya pong sumagot,
<laughs>
Ah, hindi rin po nasagot sa akin.
attorney.
Kagabi po.
Small claims lang naman daw po ito.
Yes po.
Yun po ang sinasabi.
Nilalang. Kasi dito sa atin, ang gusto naman natin sana, eh maayos.
Ito muna.
'Di ba?
Yes po.
Hindi naman kailangan humantong na magkaroon ng kaso tapos magkaroon ng judgment against another person.
Ang sabi ko nga po,
'Di ba? Makakasama pa 'yun, makakasama pa sa credit standing ng tao 'yun eh, 'di ba?
yes po.
Marami tayong naayos dito para hindi na humantong sa ganyan.
Opo. Ang tapang po niya, kaya lalo po ako na-trigger na lumapit dito.
Wala naman ito siyang pamilya, no? Hindi naman siya pamilyadong tao.
Wala po. Wala po.
Wala naman siyang...
Mag-isa lang po siya sa apartment niya, binata po.
Okay. Baka meron naman ibang karelasyon na.
Meron po. Actually po, nakita ko po last December, umuwi po ako doon. May sumunod doon na matanda. Ako pa po tinanong, "Ano mo si Benjur?" Sabi ko, "Ilang taon na po kayo?" Nagulat nga po ako kasi yun po yung lumabas sa bibig ko eh.
Sandali, ilang taon na ba?
Hindi ko po <laughs> alam eh.
Matanda. Baka <laughs> siguro matanda na.
Tapos ano po, matanda na po talaga. Mahilig po talaga siya sa matanda dahil po noon po, nung bago pa po kami, may kotse siya.
Okay. Okay.
Tapos mga after 6 months, binawi daw po yung kotse.
Big bike na.
Nalaman ko po dun po sa girlfriend niya na taga Japan.
Ay, ay, ay. Parang ano, ladies man masyado.
Opo, tapos doon na po nagsimula yung nai-stress daw po siya kasi wala daw po siyang sasakyan. Kaya po, humingi po ng pang-down ng big bike.
May big bike.
Doon po, sabi ko, hindi ko naman kaya yung pang-down payment dahil hindi ko naman din po siya hindi ko naman po siya asawa, jowa lang.
Oo.
So, half lang po ang binigay ko.
Half lang kasi jowa lang.
Half lang naman, half.
Kung asawa, bibigay mo buo? Hindi rin, ha?
Pwede naman, <laughs> pwede naman.
Kaya ka na ano, ate, ikaw talaga. Oh. <laughs> Tagilid ang sagot mo.
Ay, nako.
<laughs>
Tapos po, after nun, nakuha na niya yung big bike. Customized naman po. Siya rin po yung ano, nagsabi na gusto na po niya ng seryoso. Kasi po noon po kasi ano lang eh, nagkikita-kita lang po kami.
Gusto niya live-in na.
Hindi naman po live-in, pero yung sabi niya na girlfriend na daw kami at boyfriend, sabi niya.
Narinig mo na rin yan, Shari? May nagsabi niyan sa'yo?
Narinig ko na rin.
Naniwala ka? Medyo.
Medyo.
First time nga po eh, Macy.
Ang nickname mo is Sophie? Ika. Missy, anong tawagan ninyo?
Babe.
Ay, malas yan.
Siya rin po ang nagsabi na yun ang call sign namin.
Malas yan. <laughs> Malas yan. Oo. Lumihis kayo sa mga pa-babe-babe na yan. Tutulungan ka na namin.
Opo.
Okay? Para mag-file ng kaso. Okay? Bukas pa rin ang tanggapan natin kung si Benjur ay gusto naman na makipag-ayos para hindi na umabot sa korte tapos magkakaroon pa ng judgment.
Opo, yun po talaga ang sinasabi ko sa kanya.
Handa ka naman, di ba, na kung magkano ang kayang ibayad, basta maibalik lang.
Opo.
So, Benjur, bukas ang tanggapan ng Raffy Tulfo in Action para mamagitan kami dito sa transaksyon ninyong ito.
Kagabi po
Okay?
nag-message pa po ako sa kanya. Ano ba?
Pero hindi sumagot.
Hindi talaga. Gusto ko lang naman kasi ano, makausap ka sa phone. Kasi po, ang gusto po niya mangyari, pipirma daw po kami, dalawa magkikita.
Mm.
Eh yung mga letter po na pinadala ko, pinaangkas ko lang po. Kasi ayoko na po kasi makipagkita sa kanya eh.
Kasi naman baka pag nagkita kayo, bumigay ka ulit.
Siyempre, marupok.
<laughs>
<laughs> Venture, kung alam ko naman nanonood ka, sana naman mag-reply ka na kasi ang habol ko na lang naman is yung payment mo. Wala naman ng iba. Hindi naman ako naghahabol sa'yo. Dahil ako naman na huling nakipaghiwalay sa'yo eh. So, okay na. Bahala ka na kung meron kang matrona. Humingi ka na lang ng pambayad doon.
Sige po, Mama Misi. Opo, asistihan po namin kayo and once po na mag-reach out naman din po si Sir Benjur, sasabihin din po namin, ma'am.
Yes.
Opo.
Pero samahan din po kayo namin mag-file ng case. Okay po.
Okay.
Opo.
Salamat, ma'am. Magandang hapon.
At matuto na tayo dito ha, Missy ha?
Yes.
Wag, oo, wag naman masyadong giving.
Okay. Mm-mm.
Opo.